Kumusta mahal na mamumuhunan? Kasama mo System, Guru Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Iminumungkahi naming pag-aralan ang bawat parameter ng kumpanyang pinag-aralan ng mas maingat. Ngayon pag-aralan natin ang mga pangunahing-pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Broadcom Incorporated, ticker A E. Ginawa ang pagsusuri gamit ang kasalukuyang data simula noong Abril walo, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon Guru Markets kumpanya Broadcom Incorporated, nabibilang sa subkategory. Compset, anim na po kumpanya ang lumahok sa paghahambing, na kung saan ay napakakinatawan. Makikita natin ang mga desisyong ginawa batay sa mga resulta ng video na ito. Pangkalahatang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan, minus zero punto lima sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay isa punto anim puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng merkado sa pangkalahatan, makikita natin ang average na marka para sa stock market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na minus zero punto lima puntos Broadcom Incorporated. Paghahambing ng dynamics ng share price ng isang kumpanya Broadcom Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Nakita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang mga share ng kumpanya Broadcom Incorporated nagpakita ng dynamics ng labimpito porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na binawasan ng walo punto anim porsyento. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng korporasyon Broadcom Incorporated, nagkakahalaga ng U S dollars pitong daan at dalawampu't apat punto anim lima bilyon, na may subkategory na capitalization na U S dollars tatlong libo dalawang daan at dalawampu't pito bilyon. Broadcom Incorporated may bahaging dalawampu't dalawa punto apat lima tatlo porsyento at isa sa mga nangunguna sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars animnapu't siyam punto lima walo bilyon. At ang capitalization ng balance sheet ng subkategory ay U S dollars pitong daan at dalawampu't apat bilyon. Broadcom Incorporated, account para sa isang bahagi ng siyam punto anim isa tatlo porsyento. Paghahambing ng mga bahagi ng palitan at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Broadcom Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay dalawampu't dalawa punto apat lima tatlo percent. Ang book value ay siyam punto anim isa tatlo percent.
Ito ay limampu't pito porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga utang ng nasuri na organisasyon ay umaabot sa U S dollars animnapu't anim punto zero siyam isa bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay kumakatawan sa siyamnapu't lima porsyento ng equity. Rating para sa mga obligasyon sa utang ng kumpanya, matitiis, zero puntos. Ang balance ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo ay tumutugma sa pitumpu't dalawa. Ang average para sa subkategory ay tatlumpu't lima punto siyam at ito ay limampu porsyento mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isa zero zero pito dalawa milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa darating na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars labimpito libo tatlong daan at siyamnapu't siyam milyon. pitumpu't dalawa punto pito porsyento mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng tinantyang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay labintatlo punto tatlo. Ang average na subkategory apat ay dalawang daan at tatlumpu't tatlo porsyento mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars limampu't apat libo limang daan at dalawampu milyon. Ang kita sa hinaharap para sa darating na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars siyamnapu't apat libo isang daan at walumpu milyon. At ito ay pitumpu't tatlo porsyento mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang margin ay labingwalong punto lima porsyento, na may average para sa subkategory na labing isa punto isa porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay pito punto apat percent. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga tauhan ayon sa subkategory ay dalawa punto walo lima pito porsyento. Ito ay anim na daan at walumpu't anim porsyento mas mababa kaysa sa market capitalization share. At ang katotohanan ito ay sumasalamin sa pagkakaiba sa pagitan ng presyo ng merkado ng kumpanya Broadcom Incorporated, malamang patungo sa muling pagsusuri.
Ang halaga ng kapital sa bawat empleyado ng kumpanya ay labinsyam libo limang daan at walumpu't walo libong dolyar. Samantalang para sa subkategory ito ay dalawang libo apat na daan at siyamnapu't dalawa thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng organisasyon ay anim na daan at walumpu't anim percent. Pagtatasa ng dami ng kapital sa merkado bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ay dalawang daan at pitumpu't dalawa punto dalawa libong dolyar. Average para sa subkategory, animnapu't siyam punto lima thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng subkategory average at performance ng kumpanya ay dalawang daan at siyamnapu't dalawa percent. Pagtatasa ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars isang libo apat na daan at pitumpu't apat thousand. Ayon sa subkategory anim na daan at dalawampu't walo thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay isang daan at tatlumpu't lima porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang mga ibinebentang pagbabahagi ay isa punto dalawa porsyento na may average na subkategory na dalawa porsyento. Ito ay isang indicator ng posibleng short squeeze risk. Tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't dalawa porsyento para sa kumpanya Broadcom Incorporated. Sa subkategory, ang R S I level labing-apat na ay dalawampu't siyam percent. Sa karaniwan, ang mga subkategory na securities ay pareho ang halaga sa mga share ng kumpanya Broadcom Incorporated. Ang aktwal na pagtatasa ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars isang daan at limampu't apat. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars dalawang daan at apatnapu't siyam. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na pagtatantya at ang pagtatantya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang animnapu't isa porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order. Ito ay magagamit, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na dati nang ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng pagsusuri ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay libre at libre, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga securities ng kumpanya Broadcom Incorporated. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Huwag magbukas ng order dahil ang video na ito ay isang pagsusuri. Maraming salamat sa mga manonood sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Information System GURU.Markets.